Good evening po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Magandang hapon mga kapatid. Gusto ko lang i-share sa inyo itong ginagawa kong motor. Baka kasi mangyari rin sa inyo ito, kaya meron na kayong idea kung ano ang gagawin nyo. Ang issue kasi ng motor na ito ay nagpalit ako ng bombilya o yung headlight. Kaya ko naman siya pinalitan dahil gawa ng yung mga socket niya, eto, yung mga socket na yan ay nasusunog. Tapos, nadadamay din itong kanyang plastic. Ito, plastic. Yan. Umiinit kasi. Nagpalit ako ng bombilya dahil yung mga dating bombilya niyan, yung tinatawag na halogen, ay yan yung dating nakalagay dyan. Malakas ang current nun o yung ampere niya. Malakas, kaya ang nangyayari, umiinit itong plastic na to. Tapos itong mga pinakasakit niya na to ay nasisira. Ngayon, ang ginawa ko, pinalitan ko siya ng LED. Ngayon, ang problema naman ngayon, hindi siya naglalabas ng high. Puro ano siya, low. Puro low siya. Ipapakita ko sa inyo, no? Eto, no? Bali, buksan natin yung kanyang switch sa ilaw. Ayan, no? Ayan. Okay naman yung kanyang ilaw. Wala namang problema sa ilaw. Maliwanag naman siya. Ang problema nga lang, pag nag-engage ka ng high, walang kumiking, ano lang, ipapakita ko sa inyo, ha. Ito, oh. Ayan. Iaano ko siya ng low. Ayan, high, tsaka low. Ang nangyayari, kumukurap lang. Ayan, oh. Ang kulay dilaw, yan yung low. Yung kulay white, ang high. Bali, hindi siya nag-high. O yung kulay puti. Ayan, oh. Baka kasi mangyari rin yan sa inyo.
Yung ganyan, magpalit kayo ng ilaw, yung mga LED, tapos puro ganyan, puro low, walang high, para meron na kayong idea kung ano ang gagawin nyo. Ha? Bali, ano lang, ito lang ang gagawin nyo. Dito tayo sa dashboard. Ito yung dashboard niya. Ayan, no. Nag-high siya, pero yung ilaw niya ay low. Ayan, no. Ayan, bali kumukurap lang yung kanyang low. Ito yung kanyang indicator na high. Ayan, no. Bali, nakapatay siya. Ano pa rin siya, naka-low. Ilagay natin dito sa high. Ayan, naka-high siya. Pero low pa rin yung ilaw. Ngayon, para mailabas natin yung high, ang gagawin lang natin mga kapatid, ay tatanggalin natin yung ilaw niya. Dito yung bulb, yung mismong bulb. Ngayon, pwede naman din yung wire na, pwede rin yung wire ang tanggalin ninyo. Alisin nyo sa pagka-connect. Etong wire na papuntang ilaw. Pero ako mga kapatid, ang gagawin ko, tatanggalin ko na lang yung mismong bulb para hindi na ako magtanggal ng wire. Para mapalabas natin yung kanyang high. Tatanggalin natin kapatid, no? Nahulog pa. Ito. Ito mga kapatid, no? Yan yung kanyang indicator high, yung light niya. Tapos ito yung ilaw niya. Kulay yellow o low. Ngayon, tatanggalin natin ngayon tong bulb. Yan. Natanggal na natin. Ayan, nakadilaw pa siya. I-ano na natin itong kanyang high and low switch. Ito, ilalagay ko na yung kamay ko dito. Tapos, dito tayo sa may ilaw. Pindutin ko. Yan. Pindutin ko ulit. Yan. Isa pa. Yan. Ganun lang mga kapatid, no? Para mailabas natin yung high at low ng motor. Ang gawin lang natin, tanggalin lang natin yung bombilya ng indicator na light, yung high. Okay na kapatid, no? Ganun lang po ang gawin ninyo. Salamat po sa panonood.
Eto guys, no, ilinagay na natin yung kanyang headlight. Subukan natin kapatid, no. On natin yung switch niya, yung on. Ayan, no. Tapos i-high and low natin para malaman natin ulit. Ayun, no. Ayan. Nag-high and low na siya kapatid. Ganun lang po kapatid, ano. Kahit anong motor po, ganun lang po ang gawin ninyo. Tanggalin nyo lang po yung bulb ng high, yung indicator niya. Okay na po. Salamat po sa panonood kapatid. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Isha-shoutout ko lang po si Justin Malyari at Leonida Malyari or Bapang Esting. Salamat po sa panonood.